Video. <laughs> Siyempre, kasama rin niya sa na-crave ko. Pag na-crave ka ng tuyo, mas masarap. Nag-craving ako ng fried egg or sunny side egg. Then, tuyo. Ayan, niluluto ko na ang tuyo. After ko magluto ng itlog. Siyempre, siyempre, hindi pwedeng mawala ang sinangag. Nilagay ko na ang bawang. Susunugin ko ng konti para mas malasa. Ayan, ayan na, ayan na. Nilagay ko na po ang kanin na tira namin yesterday. Para di masayang or sinadya ko lang talaga magsinangag. <laughs> Pa, napakadalang ko talagang kumain ng ganyan. So, oh, yan, oh. Sige, video pa more. Kung nagugutom kayo, punta kayo dito. Kain tayo. Ay, diba? Ang sarap-sarap. Yummy, yummy. Mas masarap niyan pag kasama kitang kumain. Diba? Luto na. Ilipat na natin para makakain na tayo maya-maya pag hindi na mainit. Look. Amoy pa lang, natatakam na ako. Sarap. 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 This is it. Kain na tayo. Wow! Lumamig na. Sakto lamig lang para wala nang nguya-nguya. Mamaya, lunok na agad. Itlog. Then, ang tuyo. Wow. Ang sarap. Tirahan kita, gusto mo? <laughs> Maraming salamat, everyone. Paminsan-minsan, pagbigyan natin ng mga sarili natin. Pag nag-crave sila at kaya natin lutuin, magluto. Pag hindi kaya, bumili. Di ba? Yum, yum, yum. Sarap. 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 Ang haba pala ng video. <laughs> Sarap. Wala na akong masabi, puro sarap na lang, di ba? Oh. Parang chicken lang kung kagatin ko, di ba? Sarap kasi!